Anong nangyari?
Mukhang hindi na kinaya ng katawan yung mga tama ng bala. Huling report kanina, stable at nakaka-recover na siya. Pero mukhang nagkamali ng findings. Nag-flatline siya kani-kanina lang.
Pero, ano yung balita sa katawan niya?
Dinala na po sa punerarya. Puno na po kasi yung morgue dito eh.
Naku, sabi ko na nga be, hindi totoo yung kasabihan na kapag masamang damo, namamatay din. <laughs>
Eh, magandang wedding gift yun sa inyo. Wala namang manggugulo sa inyo.
People only get what they deserve. Hindi madaling parusang kamatayan para kay Olga.
Pero mabuti na rin po siguro na nangyari yon para mabawasan naman ang kontrabida kay Cecilia.
Eh, ang kaso, nandyan pa si Gilbert.
Gagawan kayo ng solusyon.
Ano ibig mong sabihin?
Paglabas natin ng ospital, haharapin ko na si Gilbert. Tatapusin ko na lahat ng problema natin. Gusto ko once and for all, malagay na tayo sa tahimik.